Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Baligyaan sang Filipino-Chinese nga nagapang-picture sa mga ID kabaylo sang 400 pesos ang natukiban nga wala sang record sa Bacolod Licensing and Permits Office. Suno sa NBI, nagahimo siya sa multiple account sa e-wallet. May report si Nico Delfin.
Sa mapping operation sang katapo sang City Legal Office Integrated Task Force sa mall sa Dalan Gatuslao sa Bacolod, natalupangdan nga wala sang record sa Business Permits and Licensing Office ang commercial establishment nga ginapanagiyahan sang Filipino-Chinese nga babayi nga among ginatudlo nagapang-picture sang identification card sa mga pumuluyo sa Barangay Estefania. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., nag-issue na sang second notice of violation ang BPLO batok sa tag-iya sang baligyaan kag gintagaan sila sang 15 days para mag-comply sang permits antes pa man posible nga mapasiradan.
Ano gyapon ang proseso, gyapon ang second notice, 15 days ang ginhatag nila to comply mo. Di hulaton na gina 15 days, then kung hindi siya mag-present, then mag-closure na ang ano, ang BPLO.
Sa programa sa radyo nga Isugid kay Mayor, ginmando ni Mayor Albee Benitez nga mausisa ang ginahimo sang nagpakilala Filipino-Chinese nga nagapanguha sang picture sa mga government-issued IDs sa mga residente sa Barangay Estefania kag Vista Alegre, kabaylo sang 400 pesos.
We will take this as an interesting case because, of course, <coughs> as much as we would like to ensure nga ang tanan nga mga violators, ang tanan nga gahimo sa mga krimen, madakpan. No, but more so, we are also interested nga if we can prevent a crime, much better.
Yes.
Right? So, ang aton di is, of course, we will be, ano, vigilant sa aton nga pag-investigate sining mga issue. Kay ang pamangkot ko nga why, hindi masabat eh.
Ginpahayag ni Police Station 4 Commander Police Captain Francis Di Pasukat, ginapa-register sang babayi nga Filipino-Chinese sa e-wallet ang mga nagasubmit sang ilang mga IDs. Bangod wala man sang reklamo batok sa amo nga persona, ginhilway siya sang kapulisan. Pero madamo sa mga residente ang karon nabalaka nga posible gamiton ang data gikan sa ilang mga ID para mang-scam. Iban sa ila nagdangop sa National Bureau of Investigation sa Bacolod nga amo karon ang nagausisa sa insidente. Sa pagpang-usisa sang NBI, ila natukiban nga may bitbit nga madamo nga cellphone ang babayi, kag iya ginapicturan ang mga ID gamit ang lain-lain nga cellphone. Sa inisyal nga paglantaw, nagahimo siya sang multiple nga e-wallet accounts. Ila pa ginapadalman kon ano gid ang motibo sang amo nga persona. Gintinguhaan siya nga maistorya sang Digicast Negros, pero nagpamalibad na siya nga maghatag sang pahayag. Nico Delfin para sa Digicast Negros.